Hello po, samahan niyo po ulit ako sa aking paglilipat ng aking mga cactus. Kapag ang isang halaman po ay lumalaki na, inililipat natin sila sa mas malaking lalagyan upang mas madami ang makuha nilang nutrient at para mas makalaki pa po sila. At katulad po sa pagpapalaki ng ating mga anak, pag maliit pa, ganun na lang ang pag-aalaga at pag-alalay natin sa kanila. Pero habang lumalaki na sila, hayaan natin silang mag-explore para lalo silang mag-grow at yumabong. Pero bago natin sila payabungin, mahalaga muna na sila ay madisiplina muna natin habang bata pa. Tanong ko lang po, paano ba tayo magdisiplina ng anak? Namamalo pa po ba tayo? Ayan, base po sa mga bagong pag-aaral, hindi na po nirerekomenda ang pamamalo dahil nagkakaroon ito ng hindi magandang epekto sa mga bata. Sabi nila, natatrauma daw po ang mga bata at nagkakaroon ng psychological effect. Mas nagiging agresibo daw po silang manakit. Ngunit sinasabi naman po sa Biblia sa Eklesiastiko 30:1-2, ang nagmamahal sa anak ay malimit gumamit ng pamalo upang ang anak ay maging kasiyahan niya paglaki nito. Ayan, nalito na tayong mga magulang kasi contradict po ang sinasabi ng Biblia at ng mga bagong pag-aaral. Sa experience ko po, mainam na pag-combine ito. Opo, mamalo pa rin tayo pero may limitasyon. At dapat may rules ka sa pamamalo na dapat ay alam ng anak mo, tulad ng ipaliwanag sa anak kung bakit pinapalo at ano yung mga sirkumstansya kung bakit dumadating na kailangang paluin ang mga bata. At kung mamamalo tayo, magtalaga lang tayo ng isang pamalo na pag nakita pa lang nila na hawak mo na yung pamalo, alam na nila, may warning na sila sa isip nila, ay mapapalo na ako nito. And then po, kung mamamalo, iwasan na ikaw ay nasa estado ng galit na galit pa at siguraduhin na sa puwit lamang lalapag yung pamalo. At higit sa lahat, huwag gawing habit ang pamamalo na sa tuwing may pagkakamali ay mamamalo agad tayo upang hindi po nila isipin na sa tuwing nagkakamali ay may katapat agad na parusa. Mainam pa rin po na sundin ang sinasabi ng Biblia kung ayaw mong lumaki silang suwail at kapighatian ang maibigay nila sa atin. Disclaimer lang po, respeto po sa lahat ng mga magulang. Alam ko po na ito ang pinakamahirap na propesyon, ang magpalaki ng mga anak. Yun lamang po.